Hello guys! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-cancel ng subscription. Napakadali lamang po kaya't samahan ninyo ako. Ang ika-cancel po natin ay ang subscription ko sa CapCut. Tara na at samahan ninyo ako! I-click ang Play Store app. After mapindot ang Play Store app, i-click ang ating Google account. At eto na nga po ang ating account. Click naman ang Payments and Subscriptions. At eto naman ang sunod nating makikita. At pindutin naman ang Subscriptions. At dito po natin makikita kung ano yung mga application na tayo ay nag-subscribe. At tulad ng sinabi ko kanina, ang ating CapCut Video Editor ang ating ika-cancel ang subscription. So, i-click lamang natin ang CapCut Video Editor. At ito na po ang susunod na lalabas. So, makikita po natin sa ibaba ang cancel subscription. At ito na po ang susunod nating pipindutin. At ito na po ang susunod na lalabas. So, tatanungin po tayo dyan kung ano yung dahilan kung bakit mo ika-cancel ang iyong subscription. So, ang pipindutin po natin dyan ay yung cost-related reasons. At sunod nating i-click ang continue. At lalabas na dito ang keep subscription at cancel subscription. So, ang i-click po natin ay cancel subscription. At eto na, tapos na tayong mag-cancel ng ating subscription. Di ba napakadali lamang po? Kaya kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to subscribe. And don't forget to like and share this video. Thank you for watching. Bye!